Iron noon pa ni Kopong-Kopong. Ayan oh. Yung nilalagyan ng uling. Di ba guys? Ayan oh. Mayroon pa pala dito sa New Road na bibili ng ganyan na oh. Di ba guys? Old ano to eh. Old iron. Ayan. Diba? Hindi ko lang mabuksan kasi paano magbukas ito? Old iron guys. Yung panahon pa ito natin na 1970s iron guys. Ayan oh. Ang ganda nito. Ay, hindi ko alam magkano to. Di ba yung nilalagyan ng uling? Tapos dito, ayan, ilalagyan mo dito yung uling. Ayan. Di ba? Yung coconut shell. Tapos, lalagyan mo siya dito ng dahon ng saging para hindi siya mag, ano.
Ay, oh, di, oh, yun, lalagay mo para mabango siya.
Hindi mo nilalagyan to ng dahon saging para mag-smooth siya. Ayan guys, oh. Mayroon pa pala ito dito sa New Road. Akala ko wala na to.
Ate, ito 36 tayo.
So, ayan, oh. Diba? Ito nga, may lock. Dati walang, ano. May lock ba dati noon? Nakalimutan ko na. Pre-press mo lang siya doon. Ito. Pinaka-old na iron. Ayan. Di ba guys? Mayroon dito sa New Road. Hindi ko alam magkano ang presyo niya. Di ba? Old iron. Ironing guys. Ayan oh, may malaki. Ayan oh. Ito naman mayroon yung ganito. Oh. The oldest iron in the world. <laughs> Ayan guys. Tapos mayroon din sila dito, di ba? Kahoy. Kasi nandito ako sa may mga machinery. Ayan guys, ang daming mga machine dito ng ano. Ayan. Jack. Ito yung panglock. Ayan. Daming tinda dito. Ito naman para sa mga leather sapatos guys. Mga machine ng sapatos. Eh, yung machine para sa sapatos, yung mga leather. Ayan, di ba? Ang dami nilang ano dito. Oh. Gusto ninyong bumili, dito kayo sa New Road pupunta. Ayan. Electric machine. Okay guys. Ayan, oh. Ayun pa doon, oh. Mga machine. Ah, ayan. Ang dami dito. Kung gusto ninyo manahi. Nandito kami sa New Road. Ayan.
Wala naman siguro ate tumatawag.
Ah. हामी आफैले बोलाउनु पर्छ taxi? Taxi बोलाउनु हुन्छ नि? Ha? Tawag, magtawag ka na. So,